Ikalawang araw nga pala namin dito sa condo. Nagising na nga ako niyan dahil sobrang liwanag na. Tutok na tutok kasi sa kwarto yung araw pagkagising ko. Syempre, for the check ng view. Bale, ganito nga pala itsura niya kapag maliwanag na. Kitang-kita mo na talaga yung view ng MOA. O di ba, paggising mo pa lang, ganito na kagad yung makikita mo. Bale, sa pangalawang araw na nga namin naisipan na mag-swimming. Yung unang araw kasi namin, wala kaming ginawa kundi magpahinga lang at kumain. Bale, ang unang ginawa nga pala namin dyan ay pumunta muna kami sa Tower B. Dahil ang instruction ng may-ari, kailangan daw muna namin mag-register doon. After nga namin mag-register, ay nag-swimming na rin kami. Bale, ang bayad nga pala dyan guys per pax is 150. Habang nag-swimming nga kami, ay naisipan nga nila maglaro. Paunahan daw kung sino yung makakarating sa dulo. Siyempre, hindi tayo kasali dyan kasi taga-video lang tayo. Dagdag content din yan. Kaso hindi natuloy kasi pinagbawalan kami ng guard kasi bawal daw mag-dive dyan. After nga namin mag-swimming, eh nagkayayaan kami pumunta ng MOA. Gusto daw kasi nila sumakay ng Ferris wheel. Siyempre, walking-walking ulit ang mga akla. Bale, kasama nga pala namin dyan si Dora Box, si Rick Rick, si Jones, at syempre, hindi mawawala si Queen Chares.
And I'm so excited because this is my second time to ride a Ferris wheel and I'm so nervous and I can't explain what I feel like.
Bago nga kami pumunta ng MOA, eh dumaan muna kami dito sa Uniqlo para bumili ng damit ni Queen Chares. Naubusan na kasi ng damit ang akla at nasa labahan na lahat. Bale, ang binili nga lang pala dyan ni Queen Chares sa dalawang t-shirt. And after nga namin nun, eh, dumiretso na rin kami ng MOA. Siyempre, target lock. Nakita kagad natin yung Ferris wheel kaya dumiretso kagad tayo doon. Pagdating na pagdating nga lang namin, eh, pumila kagad kami. Gawa ng ang daming tao at gusto rin sumakay. Medyo kinakabahan nga ako ng mga oras na yan, gawa ng may takot ako sa heights. Bali, first time ko nga rin pala sasakay sa ganito. Kinakabahan kasi talaga ako pag nakikita ko yung mga ganyang katataas. After nga ng ilang minutong pag-aantay sa pila, eh pinasakay na rin kami. Yung dibdib ko, hindi na mawari kung gaano kalakas na yung tibok. Pagpasok pa nga lang namin, eh may naamoy kaming hindi magandang amoy.
Ano? Tangina, may putok na eh.
Ang hirap din pala sumakay ng ganito, lalo na kapag mga public. Di kasi natin alam kung sino-sino na yung mga sumakay dito. Sobrang baho po talaga, grabe. Yung tipong gusto na lang namin buksan yung pintuan para lang makahinga kami ng maayos. Habang nasa taas na nga lang kami, in-enjoy na lang din namin yung magandang view. Sa sobrang ganda nga ng view, eh hindi ko na namalayan yung takot ko. After nga namin dito sa Ferris wheel, eh, naisipan na rin namin sumakay sa bump cars. Sa sobrang haba nga ng pila, eh halos isang oras kami nag-antay. Yung tipong mas matagal pa yung pag-aantay mo sa pila kaysa sa pagsakay mo sa bump cars. Sa sobrang tagal nga ng pila, eh, nililibang na lang din namin yung sarili namin.
Hindi ko kaya.
After nga ng isang oras na pag-aantay, eh, nakasakay na rin kami. Hindi ko na nga masyado nakunan yung paglalaro namin gawa na ang hirap pala imaneho nito. Yung tipo nagmamaneho ka naman ng sasakyan pero pagdating mo dito para kang obob. Basta hindi ko siya na-enjoy. Siguro out of 10, mga 4 lang siya sa akin. Yung tipong isang oras ka nag-antay, tapos 3 minuto ka lang maglalaro, tapos hindi mo pa makontrol ng maayos. Di ba, sinong hindi ba bad trip? After nga namin nun, eh, naisipan na rin namin umuwi. Bali, dumaan muna kami dito sa Alfamart para bumili ng mga kailangan namin. Naisipan din kasi namin muna mag-shot ng konti kahit papano.
Pagkadating nga namin ng condo ay nilutuan na rin kagad kami ng dinner ni Queen Charis. Habang nag-aantay nga sa niluluto ni Queen Charis, ay naisipan ko rin muna tumambay dito sa balcony. Wala lang, nag-iisip-isip lang, nagre-reminisce ng mga bagay-bagay. Minsan kasi kailangan ko rin ng me time para sa sarili ko. Tipong nagmumuni-muni lang ako, yung wala akong iniisip, tipong nire-relax ko lang yung sarili ko, ganun. Minsan kasi kailangan rin ng katawan natin yun. Kailangan din natin magpahinga, hindi puro trabaho lang. Yun lamang, hanggang sa muli!